Hello guys, by the way guys, gala muna tayo ngayon. Pupunta ako sa grocery guys. Ganito yung attire ko kasi ang lamig sobra dito. Kaya tara, samahan niyo ako sa pag-grocery. Guys, share ko lang sa inyo, ang ganda ng halaman, oh. Grabe yung pag-ano niya. Anyway, tara guys, samahan niyo ako. Punta tayo sa grocery. Naglakad lang ako, hindi ako nagdala ng aking bike. Pero bababa tayo doon sa grocery guys. Kasi yung plan ko lang talaga ay maglakad lang dapat. Pero mukhang nagutom ako eh. <laughs> Kaya bababa tayo sa grocery. Tara, samahan niyo ako. Yung sky dito guys, yung araw pa ano na oh. Natatakpan na ng ano, ng clouds. Guys, dito sa America, merong kahit nasa bukid na guys, <laughs> bukid talaga. Yung mga damo guys ay dinidiligan dito kasi ito yung patunay. On papunta dito. Oh, saan ka pa dinidiligan, ano, dinidilagan nila yung damo dito. Tapos ito, <laughs> lalo na dito guys, ayan.
Ito guys, another sprinkler. Oh, 'di ba? Dinidiligan talaga dito.
Oh, 'di ba? Dinidiligan dito ang mga damo guys. Saan ka pa? Bundok na to eh, oh, yan. Bundok. Kumbaga, bakit nga ba nila pinag-aaksayahan ng tubig yung ano, mga damo? Ba't hindi na lang hayaan na gamitin ang tubig sa mga ano, mga tawag nito, mga tanim na mapapakinabangan. But anyway guys, yan dito guys. Ganito sa America. Marami silang budget guys para sa, marami silang wawart na budget para dito sa tubig. <laughs> Ayan pa guys, nakikita nyo yung mga ano, yung puti linya, line ng tubig yan guys. O, di ba? Ano yan, may oras yan kung ito lalo na ito. May oras yan kung kailan lalabas yung mga tubig. <laughs> Kakaiba talaga dito. Ang ganda talaga ng tanawin dito guys, pababa. Malinis. Wala kang makikitang ano, dito banda, wala kang makikitang mga homeless na tao.
Guys, dito guys, uniform ang mga bahay dito. Kasagaran na dito sa California. Ang mga bahay ay the same style, tapos the same color. Yeah, nagtaka talaga ako dito guys nung una kong dumating, una kong dating, sabi ko, bakit kaya yung mga bahay dito uniform? <laughs> Yun pala, ganun pala talaga dito kasi mas yung builder daw, mas nakakamura sila. Anyway guys, meron ako papakita sa inyo na ito ay aloe vera. Ang aloe vera dito guys sa Jumarica ay napakalalaki nila. Tapos namumulaklak sila. Ayan. May bulaklak yan. Mas marami pa dito guys. Tara, malapit na tayo sa grocery. Konting padyak, padyak, konting steps na lang. Tapos makakarating na tayo doon. Guys, makakasalubong tayo ng maraming aso. Ayan. Kaya dito tayo para hindi tayo makagat ng aso. <laughs> Umiskip ako tapos umiskip din siya. Guys, check this out. Tingnan nyo yung tree na to. Ang linis-linis niya. Wala lang, share ko lang. <laughs> So guys, dito pa rin tayo, naglalakad pa rin si Akets. Pero isang stoplight na lang guys, then makakarating na tayo sa grocery. Tara, samahan niyo pa. Good luck sa akin mamaya pagpabalik kasi pagpabalik guys, paakyat na siya. <laughs> Pagpapunta kasi sa grocery guys, pababa siya no. Tapos pagpabalik na, pauwi na, paakyat. Kaya good luck sa akin mamaya.
Okay guys, finally nandito na tayo. Ang grocery ay doon, next sa CVS, yung sa dulo guys. Wait lang nga, ayan. CVS, tapos yung kasunod. Tara, samahan niyo pa ako. So, nandito na tayo guys. Papasok na tayo sa grocery.
Didiretso tayo dito sa ano, sa donut section. Kasi bibili ako ng almusal ng aking langga. Pati na rin sa akin, natural. Oh man. Ito yung gusto ko eh. So, ang binili ko guys ay dalawang cheese Danis at saka dalawang chocolate bar. Maple bar. Right guys. So, ito lang yung pinunta ko dito. Pero, check ko kung merong ano, buto ng manok doon. Bibili din ako kasi para sa sabaw. So guys, nandito tayo sa meat section. Naghahanap ako ng chicken feet. Kasi ang chicken feet guys ay maganda siya sa ating katawan. Lalong-lalo na kapag meron tayong sakit sa yung mga buto-buto natin or yung joint natin ay masakit. Ang gawin nyo lang guys ay ilaga lang natin yung ano, chicken feet guys. Tapos yung sabaw nun, yun yung iinumin natin, or kapag magluto tayo ng sabaw, yun gamitin natin.
So guys, kakatapos na natin sa grocery. Gumastos tayo ng $37.25. <laughs> Kunti lang naman yung binili ko. Papakita ko sa inyo mamaya guys pag nasa bahay na ako. Tara. So guys, ang time ngayon ay nasa 11:13 AM. Pauwi na ako guys. Tingnan natin kung mga ilang minuto galing dito <laughs> bago tayo makakarating sa bahay, mga ilang minutes yung walking. <laughs> Tara guys, samahan niyo pa ako. Ay nako guys, mukhang mamayang hapon pa tayo makarating sa bahay ah. <laughs> Nagkama